Tignan nyo mga idol ang Black Palm Cockatoo kung paano siya kumain ng mani. Ayan. Babalatan niya ng dahan-dahan yung mani. Tignan nyo mga idol, walang tapon yung mani dito sa kanya. Ayan. Gamit yung kanyang dila mga idol, oh. At pagkatapos babalatan pa rin yung laman ng mani mga idol, tsaka niya kakainin. Pero tignan nyo yung pinaka na-amaze tayo, yung kanyang dila mga idol, oh. Ayan. Gamit ang kanyang dila, parang merong magnetic ano, pero parang merong vacuum na nagtatanggal ng balat ng mismong laman ng mani. Ayan mga idol. Ma-amaze ka talaga sa mga ibon, lalong-lalo na kapag ino-observe mo ang kanilang mga behavior, kung paano sila kumain, the way ng mga kanilang behavior mga idol ay talagang amazing mga idol. Ayan, gaya nito, isang Black Palm Cockatoo. Ayan, parang magnetic yung kanyang dila mga idol. Wow, ma-amaze ka talaga. Napaka-amazing talaga ng mga ibon. Wow. Hanep, di ba? Yan, tapos na siyang kumain mga idol. Alright.